Yon, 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 yon. Maraming huli oh.
Galing araw. Hapon.
Wow.
Hapon? Ay, yung ano ano. Tayo.
Mga idol, iba talaga pag mahaba ang lambat na to.
Kapon. Baka.
Kayo muna mag-inom sa amin.
Yun lang. Pupunta nga daw po si Kuya Brian dito.
Ay, tama-tama.
Ano?
Wala na si Alin. Tama rin naman.
Daming pulutan na dala nun.
Hindi aari yun.
Ay, kami naman na.
Ay, permis. Kasi.
Okay nyo.
Ha? Oo ba?
Ano tambakon?
Tinampak mo naman na.
Init ko, hindi na naman dito.
O yan. Bahala ka dyan.
Init na naman.
Uwi nga kayo dito doon. Yung pakalat-kalat kayo dito.
Mangingitim yan.
Puro na kayo. Hindi eh.
Mainit, anak.
Huwag ka magaya, nasasaktan sa alim.
Negro lang naman eh.
Huwag kang ganyan, Kuya Ned, nasasaktan ka rin.
Mga ano? Ano yung mga halo-halo?
Kinain ko ba yan eh.
Sapsap.
Ano yung po? Ay, ano yung kuwan ko yun?
May sinaing na sila, be?
Wala pa.
Magano ka ba?
Ay, ayoko magsaing.
Sinabi ko,
Ayaw ko na kumain. Pag ko hindi na sa'yo. Wala kainan.
Oh, yun.
Kahit di sila kumain.
Kailangan yan eh, ano.
Hindi mo agad sinabi kanina, wala pala tayo sinaing.
Hindi na pa
Umalis ka bigla eh, di ba?
mga palagi nagsaing dyan.
Importante yun eh.
Hoy.
Tapos may iniinom-inom ano.
Nagawa mo dito.
Kuya, kinakurot ko.
Bakit? Gusto mo akyat dito?
Ayaw mo magpakuha ah.
Ayan, ang dami ng huli oh. Ang planggana na. Meron pa pala dun. Mga dun. At puno pa yung mga lambat. Dami pa doon.
Ay, naku.
Yung pating, hindi na pala na ano. Hindi na naluto yung pating.
Sabi niluto.
Ano na ano?
Ano yan?
Nalimutan pa pati. Yeluhan.
Yo, ibulok na yun.
Wala sila ano dilaw.
Na ano, bulatin na. Iba talaga pag mahaba ang lambat oh.
Yun, may
Hindi na rin dyan maghila yung may ano, masakit ang balak.
Eh, pag hinila, inaandaran niya rin po.
Nalalay. Sa ano, ang hangin.
Umangin. Pero pagkangalan.
Pagkakalma lang.
Sagwa na.
Kaya pala, paayon sa hangin, ano.
Hindi rin maganda yun. Maganda pa yung suba-suba ka ng ganito. Naalalayan ng makina eh. Ang hangin na yun. Prepare na mo yung bangka.
Matagal-tagal pa lambatan yan kasi may bagyo na naman. <laughs>
Ay, sa pambagyo na naman ang mga parating.
Dalawa pa kamo.
Salamat na tayo. Hindi tayo na ng bagyo na dumating na sa Mel.
Kuya, magsaing ka na daw, kuya.
Parang wala lang epekto. Ano yung
Magsaing ka na ba?
Hindi na sa ang ano, tinumbok eh.
Agap.
Masakit ah. No ah. Bad mama rin oh, bad oh. Lagot. Hello mama rin oh. Oh, lagot.
Ge.
Oh, mama rin oh. Look oh. Look mama rin oh.
Puro harang na naman ah.
Alam mo ah.
Ge.
Lagot. Mama rin, lagot. Bad ka eh.
Pitik. Ge. Pitik.
Oh, sige. Talaga man.
Oh, ito, pitik. Boy ka pa ba?
Kaya may unang binatak dito. Bintok ng bangga ng harap. Hindi na ako.
Hindi mo na ilagay yung pitik oh.
Akala ko diretso eh.
Tabi mo na yan, pitik.
Talaga ng mga tulog na pa ganun.
Ay, ma. Kuya, oh, tiga mo oh. Mga.
Oo. Masinsin lang.
Uy, malaki.
Ito, ganito. Mami.
Magsaing ka na, kuya. Namay mo na kami.
Ano siya ron? Wala ko. Puro mo.
Eh!
Napaka-arte mo talaga kahit kailan.
Ayun.
Tama na lang yun.
Oh, may dayangdang naman pala eh.
Mama rin, oh. Tiga mo, oh, mama rin, oh.
Kumain ka, Totoy.
Oh, nang pupukpok, oh.
Naaya kita kumain doon eh.
Kumain na rin eh.
Ako na yung uso ko.
Pero kami hindi pa.
Hindi ko naman kayo inaya.
Ay, hindi mo ba kami naya?
Dito na pala tayo makakain.
Kami yun, ay, kita.
Ano naman yan?
Hindi inaya, hindi. Wala yun.
Sabi, ganun pala yun. Oo nga naman kasi.
O, kain kayo sa inyo.
Hindi pa kayo nagsaing dyan?
Hindi pa.
Magsaing na kayo.
Oh, hindi pa pala sino magsaing?
Ay!
Saing na kayo, padagdag na lang.
Ano pa yan?
Kain ka na.
Yan lang problema eh.
Yun lang, eh, nagbablog pa nga eh.
Natamara na. Puro lang naman naglakitunga nga naman dito.
Dala-dala ng lambat.
Hindi naman ano.
Kaya nga.
Kain ka na doon!
Dali mo na yung anak mo doon. Tama.
Hindi naman.
Kaya ka na pala yan.
Ibaba mo na yan.
Kain ka na.
Nung walang sasaing, eh, hindi pinagsasaing, hindi mo naman kinakarga yan. Lagi si ano. At may utos na magsasaing, eh, karga-karga kunwari.
Ano?
Oo.
Para-paraan din ano.
Ano paraan nila?
<laughs>
Kain ka na.
Kuya, magsaing ka na.
Yumi, magsaing ka na.
Tutulong-tulong pa kasi.
Boy.
Ano ba talaga?
Ano to?
Kaya pa, pagsaing mo nga kami.
Bahay ko ba yun?
Ha?
Bahay ko yun?
Pwede naman sa inyo.
Pwede naman.
Dilot, saingan mo lang sila sa inyo, tapos bigyan pa rin ng ulam. Kawang gawa ba?
Ikaw naman. Minsan lang naman kami manghingi sa'yo ng pabor.
Kawang gawa.
Tatanggal nga ako paano kung sasaing.
O ay lambat ayusin. Oh, nanlalambat pa oh.
Alas!
Yumi kayo, kainit-init.
Atan namin. Atan daw. Ang dami. Ang daming isda. Halika kayo.
Ang daming isda.
Ano kaya kayo?
Ang dami talaga oh.
Ano yung ulam mo
Lampas isa eh.
Ala, ang dami.
Ice cream yummy.
Eh, ba't hindi ka pa sumabay kanina?
Eh, ayun na, ang dami.
<laughs> Ice cream yummy. Ice cream good.
Luto na yung prito doon, kuya.
Ice cream yummy.
Ayun na, ang dami.
Tanghali na.
Luto na yung fried chicken to, hindi ka pa kumain.
Haba ng uso mo.
Punta ka na. Tapos eh, ano,
Mamaya,
Ang dami, ayun oh.
pakakain ka muna ng 100 kay Ate Chris. Sabihin natin yung
Dami.
Nganan.
Ang dami oh.
Chris, oo.
Yung ano man.
Nganan.
Bigyan mo ni Lolo.
maubusan ka na lechon.
Hindi, kunin mo. Meron pa dito.
Peace.
Ano ba yan kasi?
Ito.
Balik-balik lang yung sige.
Ano?
Peace.
Pamain. Pamain.
Ingay nyo, pupulutan ko kayo.
Doon tayo sa ano. Ay! Ilog.
Ano yan, alas?
Isang ilog.
Yan o, may palos dyan.
Sinisira pa ni Kempot yung buraw.
Alas, makahuli ka palos dyan.
Ang ano, ikaw may hawak ako mga...
Oo, kakapasa mo pala sa akin.
Oh,
Oh.
Ice cream yummy.
bahala sa buhay mo.
Ice cream good.
Wala may puso. Tara. Saan?
Lumulukso-lukso na nga si Pluto pagdadala pa yung
Oh, laki na meron po. Meron po.
Pasok pa yung uso, hindi ka na yata makakain.
Uy, uy, kumuha ka ng susok doon, marami. Tara, doon tayo. Papa, ang unti ng pang ano yan. Kumain.
Kanina,
Ay, hindi.
Teka, teka.
nagpapayong, nagpuntahan dito tanghali na rin.
Yung ano niya. Tignan mo. Tamsi. Oo! Aaray. Doon tayo sa sapa. Alis man kasi dyan.
Oo.
Bawal nga daw.
Yung trabaho niya to eh.
Wow.
Wow, pogi! Napaka-pogi naman.
Hala, laki na ito oh.
Oh, matinig ka dyan, oy.
Kasi kaliit ng
Ano ba? Hindi kayo aalis!
Yumi, umalis ka dyan.
Lumayas ka.
Alis dyan. Mamaya masabit yung paa mo dyan sa lambat.
Baba! Ay, ayun. Baba dyan! Hindi mo pasaway na pasaway.
Sige. Sige.
Ah, kuya, na.
Lahat ng uto yung ganyan, saway na saway.
Ay, bumabay, ang kulit nyo ah.
Sige.
Sabi!
Kala nyo ah.
Lagot. Sabi mo, lagot, kuya.
Paluktukin ko kayo dyan. Kasa.
Yes! Bigyan na tantante.
Dami pa oh.
Bigyan na tantante.
Mga 10 panyo pa siguro yan.
Sampung panyo lang ang dala namin eh.
Ay, 10 panyo lang ang dala. Di mga 5.
Ano go, ayun.
Tatlo na lang yata. Tulog na sila.
Mabiwas. Pag nabiwas kayo, sige.
Kiss mami.
Yumi, mainit!
Ah, mami.
Anak mo, bawal ka na bawal sa mga... Ano yung anak mo, di mo mabawal.
Tatanggal ako, oh, eh, yung tatay, oh.
Kuya, ang init dun.
Yumi! Mainit! Ito.
Ganyan kasi pero rin naman yun. Hindi na kasi babae.
Mabait ako noon.
Ulo ba?
Pahaba talaga ng suto.
Yumi.
Tatanggal. Hindi naman malayo.
<laughs> Ay, yumi.
Ikikis mo na yung ano.
Kuya naman. Ano tayo magagawa sa ilong yan?
Namula na yung <laughs> ano yan?
Ooh. Ooh, parang kang bubuyog ah.
Ikaw, huwag ka bilad ng bilad sa kulit mo. Lalaglag kita sa bangka.
Hoy, kalbo!